Noong July nine, two thousand six, isang nag-aalalang asawa at anak ang tumawag sa mga pulis patungkol sa pagkawala ng kanilang asawa at ina na si Tammy. Nang sinimulang imbestigahan ng mga pulis ito, napagtantuan nila na hindi simpleng pagkawala ang naganap. Dahil sa huli, matutuklasan nila na isa itong karumal-dumal na pagpatay. Ano nga ba ang tunay na dahilan ng pagkamatay ni Tammy at Gabriel? Bakit ginawa ng salarin na patayin ang mga biktima? At paano matutukoy ng mga pulis ang tunay na salarin? Kung interesado ka sa aking kwento ngayong gabi, tara at isasalaysay ko ang buong pangyayari patungkol sa kamatayan ni na Gabriel at Tammy. Bago tayo magpatuloy sa aking kwento, pakisubscribe ng aking channel. Pindutin ang bell button, piliin ang all para updated kayo sa lahat ng videos na i-upload ko. At huwag nyo rin kalimutang i-like at i-share. Maaari rin kayong magpahatid ng inyong saloobin gamit ang comment section sa baba. At paki-follow na rin ang Facebook ng MugTV page. Si Tamela Gardner o kilala sa palayaw na Tammy ay ipinanganak noong nineteen sixty-six. Siya ay isa sa dalawang mga anak ng kanyang mga magulang. Nung bata pa si Tammy at ang kanyang nakababatang kapatid na si P J, sa hindi inaasahan parehong namatay ang kanyang mga magulang sa isang aksidente. Kaya sila ay nasa pangangalaga ng kanilang ibang kaanak. Nang labing walong taon na si Tammy, huminto ito ng pag-aaral upang magtrabaho at maging legal na tagapag-alaga ng kanyang mga kapatid. Kaya kinailangan ni Tammy na tumayo sa sarili niyang mga paa ng maaga at magsumikap sa kanya at sa kanyang kapatid upang sila'y mabuhay. Nang dalawampung taon na si Tammy noong nineteen eighty-six, nakilala niya ang kanyang mapapangasawa na nagngangalang Scott Gardner. Makalipas ang tatlong taon, nang nasa hustong gulang na ang kanyang kapatid, sina Tammy at Scott ay nagpakasal noong nineteen eighty-nine. At noong nineteen ninety-four, binayayaan sila ng isang anak na babae na pinangalanan nilang Meredith Gardner. Matapos manganak ni Tammy, nagpasya itong hindi na bumalik sa pagtatrabaho. Bagkus, nagbukas siya ng isang daycare sa kanyang tahanan, na kung saan ang mga bagay ay tila naayon para sa pamilyang Gardner. Dahil noong two thousand one, umunlad ang negosyo ni Tammy na daycare. Sa kabila ng magandang pasok ng pera sa pamilya, si Scott ay patuloy naman na nagtatrabaho ng halos labing dalawang oras sa isang araw. Samantala, upang hindi mainip, nagpaalam si Tammy kay Scott na lalabas ito upang pumunta sa bar kasama ang kanyang mga kaibigan. Ngunit kalaunan, nasundan pa ito ng maraming beses na paglabas hanggang tumatagal ang kanyang paglabas kasama ang mga kaibigan ay tuwing Sabado at Linggo na. Maliban dito, napansin ni Scott ang unti-unting pagbabago sa ugali ni Tammy at ang madalas na pag-uwi nito ng gabi.
At noong two thousand three, sa isang bar na kilala sa pangalang Tailgates, nakilala ni Tammy ang isang lalaking nagngangalang Clifford Wright. Si Clifford ay ibang-iba sa pag-uugali at pananamit ni Scott. Dahil inilarawan si Clifford bilang isang bad boy na parating nakasuot ng malaking trench coat, cowboy boots, at nakasakay sa isang motorsiklo. Samantala, mula nang makilala ni Tammy si Clifford, dumalas na ang pag-aaway ng mag-asawa. At isang araw noong two thousand four, tumawag si Tammy ng mga pulis para sabihin na pinagbabantaan siya umano ni Scott. Ngunit ayon kay Scott, sa tagal nilang nagsasamang mag-asawa, ni hindi niya nasaktan ito ng kahit minsan. Gayunpaman, pinaalis pa rin si Scott sa kanilang bahay at lumipat ito ng ibang tirahan, hanggang tuluyan ng nagkahiwalay ang mag-asawa. Sa kalaunan, tumira si Clifford sa bahay ni Tammy at sila na ang nagsamang dalawa. Makalipas ang ilang buwan noong August two thousand four, inaresto si Clifford dahil sa pagnanakaw ng alahas mula sa kanyang hipag. Kaya siya ay nakasuhan at kinulong sa bilangguan. Makalipas ang humigit kumulang isang taon, nakalaya si Clifford noong two thousand five at tumira muli ito sa bahay ni Tammy. Ngunit dahil sa record na meron si Clifford at nalaman ng mga magulang ng mga bata ng daycare na dun muli ito nakatira, kinailangan ni Tammy na mamili sa pagitan ng kanyang daycare at ng kanyang kasintahan. Sa pagkakataon na iyon, pinili ni Tammy si Clifford at tuluyang nawala ang daycare ni Tammy. Lumipas ang ilang buwan, ang relasyong Tammy at Clifford ay hindi na naging maganda. Dahil si Clifford ay mapang-abuso at mapanakit na kay Tammy. Sa katunayan, nakikita na ng mga tao si Tammy na laging may black eye at may mga pasa sa katawan. Isang araw, tumawag si Clifford sa isa sa mga kaibigan ni Tammy upang iulat ang isang nakakalungkot na balita patungkol sa kanya. Ayon kay Clifford, tumalon umano si Tammy mula sa umaandar na sasakyan. Kaya mabilis daw niyang dinala ito sa isang ospital upang gamutin kaagad. Nang makarating sa ospital ang kaibigan, nalaman nito na ang dahilan ng pagtalon sa sasakyan ni Tammy ay upang makalayo sa pangbubugbog ni Clifford sa kanya. Kaya noong July one, two thousand six, pinaalis ni Tammy si Clifford sa kanyang bahay. Makalipas ng tatlong araw habang si Tammy at ang mga kaibigan nito ay nagpipiknik sa isang park, nakilala nito ang bagong lalaki na nagngangalang Gabriel Gabrielli. Si Gabriel ay may limang mga anak at kamakailan lang nakipagdiborsyo ito sa kanyang asawa na nagngangalang Diane. Inilarawan ni Diane ang kanyang dating asawa na si Gabriel bilang lalaking gumagamit ng pinagbabawal na gamot at mahilig uminom ng alak. Sa kabila nito, naging magkasintahan pa rin sina Tammy at Gabriel.
Noong July five, two thousand six, pumunta ang magkasintahan sa isang bar na tinatawag na Good Shots Bar na pagmamay-ari ng isa sa mga kaibigan ni Tammy na nagngangalang Rose. Habang nasa bar, tinawagan ni Clifford si Tammy sa telepono na umabot ng mga apatnapu't tatlong beses sa loob ng isang araw. Dahil nais lang niyang sabihin na siya ay nasa labas at pinapanood siya nito at ang kanyang bagong kasintahan na si Gabriel. Maliban dito, ang isa sa mga natanggap na tawag ni Tammy mula kay Clifford ay isang pabirong pagbabanta. Kaya dahil dito, napilitang tumawag si Tammy sa nine one one upang sabihin ang pananakot na ginagawa ni Clifford sa kanya. Dahil doon, noong madaling araw ng July six, two thousand six, inaresto si Clifford at kinasuhan ng aggravated harassment at ng misdemeanor. Makalipas ang dalawang oras, pinalaya naman siya ng mga pulis. Matapos noon, pumunta si Clifford sa bahay ni Tammy, na kung saan napansin ito ng kapitbahay ni Tammy kaya agad namang ipinaalam ito sa kanya. Dahil dito, naisipan ni Tammy na ibigay pansamantala si Meredith sa kanyang dating asawang si Scott habang nanggugulo pa si Clifford. Ngunit noong July nine, two thousand six, hindi tumawag si Tammy sa kanyang anak na si Meredith na karaniwang ginagawa ni Tammy upang kamustahin ang anak. Kaya dahil dito, sinubukan ni Meredith na tawagan ang ina ng ilang beses. Ngunit walang sumasagot kaya sinabi ni Meredith sa ama ang patungkol dito. Dahil doon, pinuntahan ng mag-ama ang bahay ni Tammy. Nang ito ay kakatok na, napansin nilang nakabukas ang pintuan ng bahay ni Tammy kaya pumasok na lamang ang mga ito. Nang makapasok ang mag-ama, hindi nila nakita si Tammy. Ngunit nagtataka sila na nandun ang pitaka at telepono ni Tammy, ngunit wala ang minivan nito. Dahil doon, nag-alala ang mag-ama kaya tumawag si Scott ng mga pulis. Pagkarating ng mga pulis, agad silang nag-imbestiga. Sa loob ng bahay, nakita nila na may dugo sa master's bedroom. Napansin din nila na may sariwang amoy ng produktong panlinis at mga sariwang vacuum mark sa carpet. Kaya naniniwala ang mga pulis na may kakaibang nangyari sa loob ng bahay. Maliban sa pag-iimbestiga sa bahay, nagtanong-tanong na rin ang mga pulis sa mga kaibigan ni Tammy patungkol sa kanya. Ayon sa kaibigan ni Tammy na si Rose, pumunta umano si Tammy, Gabriel at isa nilang kaibigan ni si Kelly Culpepper sa kanyang bar noong gabi ng July eight, two thousand six. Nang mga bandang alauna ng madaling araw, ang tatlo umano ay umalis na sa nasabing bar. Kaya batay sa pahayag ni Rose, kinausap ng mga pulis si Kelly. Ayon kay Kelly, huli niyang nakausap si Tammy noong mga bandang one thirty A M nang ipinaalam nito na nakauwi na sila ng bahay. Matapos ng mga pahayag ng mga kaibigan ni Kelly, kinausap naman ng mga pulis ang mga asawa ni Tammy at Gabriel. Ito ay sina Diane at Scott na parehong mga hiwalay sa mga asawa.
Batay sa panayam sa dalawa, lumalabas na sila ay walang kinalaman sa pagkamatay ni Tammy at Gabriel. Kaya kapwa sila inalis bilang mga sospek. Matapos makausap ang mga dating asawa, kinausap naman ng mga pulis si Clifford. Ayon sa kanya, mula nang siya ay pinadampot ni Tammy sa mga pulis, hindi na muli siya umano nanggulo pa sa dati niyang karelasyon. At dahil walang makuha o makita ang mga pulis na anumang ebidensya na mag-uugnay kay Clifford sa pagkamatay ni Tammy at Gabriel, siya ay inalis din bilang pangunahing salarin. Samantala, naglabas naman ng alerto ang mga pulis patungkol sa pulang minivan ni Tammy. Makaraan ng apat na araw mula ng pag-iimbestiga, noong July thirteen, two thousand six, nakita ng isang construction worker ang minivan ni Tammy. Ang minivan ay natagpuan mga ilang milya lamang ang layo mula sa tahanan ni Tammy sa Wood Creek. Matapos makita ng worker, kaagad naman siyang tumawag sa nine one one upang iulat ang natuklasan. Nang makarating ang mga pulis, agad naman silang nag-imbestiga. Pagkabukas ng sasakyan, sa loob natagpuan ng mga pulis ang mga katawan ni Tammy at Gabriel na wala ng mga buhay. At batay sa itsura ng mga bangkay, tinangka ng salarin na sunugin ang mga ito. Ngunit dahil nakasarado ang mga bintana, kaya mabilis na namatay ang apoy at hindi ito tuluyang nasunog. Samantala, batay sa pagsusuri ng medical examiner, natukoy na ang ikinamatay ni Tammy at Gabriel ay mula sa pagpukpok ng matigas na bagay sa mga ulo nito, na maaaring isang martilyo, kahoy o bato, na kung saan dahil sa mga natamo sa ulo, hindi na nila naipagtanggol ang mga sarili. Kaya naniniwala ang mga pulis na maaaring inatake ang dalawang biktima ng mga oras na mahimbing silang natutulog. Samantala, naaresto si Clifford hindi dahil sa kaso patungkol kina Tammy at Gabriel, kundi siya ay nasasangkot sa pinagbabawal na gamot. Kaya siya ay kinasuhan ng two counts of delivery of cocaine. At siya ay sinentensyahan ng labing walong buwan na pagkakabilanggo. Ngunit habang si Clifford ay nasa bilangguan, hindi niya napigilan ang kanyang bibig at pinagtapat niya sa isang cellmate ang patungkol sa pagpatay niya kina Tammy at Gabriel. Ang cellmate ay nagngangalang Robert Mann. Ayon kay Robert, sinabi sa kanya ni Clifford na noong araw ng pagpatay, dumaan ito sa bintana ng basement ni Tammy. Pagkatapos, pumunta ito sa master's bedroom. Nakita niya sina Tammy at Gabriel na mahimbing na natutulog. Kaya kinuha niya ang pagkakataon na yon upang kunin ang baseball bat at hinampas ito sa ulo ng dalawa.
Pagkatapos, isa-isa niyang inilagay ang mga katawan ng biktima sa minivan at nilinis ang bahay. Matapos nun, minaneho ni Clifford ang sasakyan sa lugar kung saan ito natagpuan. At bago umalis, tinangka niyang sunugin ang mga bangkay. Maliban sa pag-amin ni Clifford sa cellmate, ang mga tala ng telepono ni Clifford ay nakita sa bahay ni Tammy at sa lugar kung saan natagpuan ang mga bangkay. Kaya dahil sa hindi mapigilang dila ni Clifford at sa tala ng telepono, noong December two thousand nine, si Clifford ay kinasuhan ng two counts of first-degree murder. Siya ay sinentensyahan ng apat na habang buhay at karagdagang isang daan at apatnapu't pitong taon na pagkakakulong sa bilangguan na walang posibilidad na makakuha ng parol. Sa kasalukuyan, siya ay nanatiling nakakulong sa James T. Vaughn Correctional Center ng New Castle County, Delaware. Bago po matapos ang video, nais ko lang pong batiin sina Lay from Saudi Riyadh, Randy Piano, Lily Grace Cortez from Alitagtag, Batangas, Amal Samenjo from Dubai at ang new subscriber na si Monching Hagos from Canada. Sana po ay tama ang bigkas ng inyong mga pangalan. At kung nais nyo pong magpa-shoutout, paki-comment lang po sa ibaba. Dito na po natatapos ang kwento patungkol kay Tammy Gardner. Ako po si G. Maraming salamat.